Talaga ni Miming, oh. Sweet yan. Baby, sweet ng baby na yan, oh. Sweet ng baby. Mamassage na yan, oh. Mamassage na si baby. Oh, mamassage na siya, oh. Massage ka, be. Massage na ikaw. Massage na ang baby. Massage na. Massage na ang baby. Sweet, sweet ng baby na yan. Ang baby ko. Ang sweet. Ayan. Puro massage si Miming, oh. Ay, Miming. Massage, massage ang baby, oh. Baby. Tama na yan, be. Kanina ka pa na massage, eh. Tama na yan, be. Massage na ang si baby. Diyan na lang daw siya magmamassage. Ha? <laughs> Massage ka na dyan, Ming. Sakit na kasi, Ming, eh. Charay ko. Diyan ka na lang. Ha? Miming? Ha? Sweet, sweet yan eh. Sino po mag-adopt? Sweet, sweet po nito. Tsaka ang galing mag-massage. Tagal po siya mapapagod kaka-massage. Kunin niyo na po. Mine lang. Magma-mine lang kayo. <laughs> Baby! Ito, mukhang magto 2 months na to eh. Nakuha ko lang din to after Bagyo. Hindi ko naman pwede deadmahin to. Masagasaan lang din sa tabing kalsada. Ang dami nang namatay na kuting. Bebe, ganda-ganda naman bebe na yan. Bebe. Ah! Memeng! Meng! Meng! Oh, laki ng mata oh. Laki ng mata ng Miming na yan. Lakas kumain. Ang sipag mag-massage. Marunong siya mag-massage. Ang sipag. Diba, Meng? Diba, Miming ko? Diba, bebe? Baby? Ito, mukhang magto 2 months na to eh. Nakuha ko lang din to after Bagyo. Hindi ko naman pwede deadmahin to. Masagasaan lang din sa tabing kalsada. Ang dami nang namatay na kuting. Bebe, ganda-ganda naman bebe na yan. Bebe. Ah! Memeng! Meng! Meng! Oh, laki ng mata oh. Laki ng mata ng Miming na yan. Lakas kumain. Ang sipag mag-massage. Marunong siya mag-massage. Ang sipag. Diba, Meng? Diba, Miming ko? Diba, bebe?